Ali na sa Caraga!
Welcome po sa lahat! It's another weekend and that means another episode of Fun and Adventure dito lang sa
INC Radio Caraga Satellite Studio, Ali na sa Caraga. Mula po rito sa Butuan City, Distrito ng Agusan del Norte, ako po si Ate Christine mula sa lokal ng Ambago.
At ako naman po si Ate Geraldine mula sa lokal ng Butuan City.
At bago po ang lahat, magandang araw po sa aming tagapangasiwa ng distrito, ang kapatid na Nicanor Bernardo Jr. At gayon din po sa pangalawang tagapangasiwa ng distrito, ang kapatid na Wilfredo Sumang. At syempre hello po sa aming katiwala sa kapisanang pansambahayan ng aming distrito, ang kapatid na Alfred Yunzon, at sa aming District Multimedia Advisor, ang kapatid na Michael Calo. At binabati rin po namin ang executive producer ng ating programa, ang kapatid na Mark Cornel Terante.
Yes, hello din po syempre sa ating mga viewers and listeners sa anumang panig ng mundo, lalo na sa mga viewers and listeners all over Caraga Region. Happy viewing po sa inyong lahat and magkwentuhan ulit tayo sa ating live chat where you can share your greetings, thoughts, and reactions sa ating destination for today. Kaya stay tuned, mga kapatid!
Yes!
And ayun, Ate Christine, hello naman sa'yo. Welcome back to the line of Butuan City. How are you?
Yes, I'm back!
Yes.
<laughs> After 2 months.
Yeah.
<laughs> 2 months ba?
2 months. <laughs> 1 year.
2 months na wala. <laughs> So hello, I'm back. Ayun, okay naman.
Yeah.
Kompleto pa rin. <laughs>
<laughs> Ano ba ang mga pinagkaabalahan mo during those 2 months Ate Christy? Parang July, June, mula nung April, ay May pala, wala ka na, iniwan mo kami. <laughs>
Parang sunod-sunod ang bakasyon.
Oo nga.
<laughs> Sinulit ko talaga ang summer eh.
Sinulit, yes.
Hanggang sa umulan na, tag-ulan na talaga.
<laughs> Oo.
So, titigil ko na to.
Yes. Share mo naman, Ate Ting, kung ano yung mga ginawa mo. O parang sila din, malaman din nila. <laughs>
<laughs> Parang kung pwede ko lang i-share eh. No? <laughs> Hindi, nag-ano ako, nagpunta sa kung saan-saan.
Yes.
Na in-explore ko lang yung Visayas. So, <laughs> parang pinuntahan doon.
Oh.
So, ayun, sana, ano ba sasabihin ko?
Ano?
<laughs> Sana makasama kita sa susunod kong adventure.
<laughs> Yeah. Pero parang natatakot ako dun sa mga adventures mo, Ate Ting.
<laughs>
Kasi parang diving <laughs> na doon. Pass.
Yun! Yun yung parang hinahanap ko pag may pinupuntahan akong bagong lugar, kung may diving site.
<laughs>
<laughs> Para i-explore.
Parang adventure. Ano ba yun, Ate Ting?
<laughs>
Parang first time, tsaka ka lang natuto or?
Parang nag-ano talaga ako, parang nag-enroll ng introduction sa diving.
Oh, para doon.
Tapos ayun, na pumupunta po, pag may pinupuntahan ako, hinahanap ko yung diving site.
No. Yun yung hinahanap ko.
<laughs> Oo.
Hindi ako kasi pagkain hahanapin ko.
<laughs> Ayun.
<laughs>
Ikaw ba, Ate Je? Parang napunta na sa akin lahat eh.
Ayan.
Kamusta ka naman?
<laughs> Ako, I'm fine, thank you. Ito pa rin.
<laughs> Nabubuhay pa rin and masaya pa rin tayo except sa medyo nangingitim ang ating mga balat.
Nangingitim? Huwag mo akong kausapin.
<laughs> Hindi, maputi ka naman pa rin, Ate Tin.
Talaga ba?
Glowing from within.
<laughs>
Ayun.
Ayun. At syempre, Ate Je, for our episode today, no, live din tayo sa ating INCRadio DZEM954 YouTube channel at maging sa ating INC Radio mobile application na maaari po nating i-download sa ating mga mobile phones. Kaya stay tuned po, mga kapatid.
Yes, kaya naman, Ate Tin, ready ka na ba for our travel destination this Saturday?
Yes! Ako pa ba? <laughs> Yes na yes, Ate Je. I'm always ready for another adventure filled with beautiful destinations dito sa Caraga.
I agree with you, Ate Christine. Kaya naman, sasamahan tayo ng ating mga kapatid ngayong hapon to not only one, but two destinations.
Yes! At balita ko, Ate Je, hindi lang tayo lalangoy this afternoon, kundi syempre, kakain din ng masasarap na pagkain na perfect with family and friends. Yun yung hinahanap mo.
Yes! <laughs> Kung sa'yo, perfect pala sa atin yun.
Oo.
Akin ka. <laughs> Yeah. And di natin papatagalin pa ang pag-aantay ng ating mga viewers and listeners dahil agad-agad dito na tayo sa ating travelogue. And for this episode, ipapasyal tayo ng ating mga kasamahan from
Bislig City, Surigao del Sur. Kaya eto na, para masimulan na natin ang ating pag-explore. Tara na't kilalanin ang ating mga kasama mula sa distrito ng Bislig City, Surigao del Sur at alamin kung ano ang kanilang naging travel experience. Panoorin po natin ito.
Hello po, mga kapatid! Ako po si kapatid na Jeneline Piñol.
Ako naman po si kapatid na Jevy Lorenzana. Samahan niyo kaming explore ang ganda ng aming distrito.
Tama ka dyan, kapatid na Jevy. Ngayong araw na ito ay pupunta tayo sa bayan ng Tagbina upang pasyalan ang kanilang mga sikat na tourist destinations. Kaya naman, alina ug mangadto kita sa Tagbina, Surigao del Sur.
Ang Tagbina ay isang fourth-class municipality sa lalawigan ng Surigao del Sur. Napapalibutan ito ng mga bundok, kagubatan at mga ilog, kaya't sagana sa likas na yaman at malamig na klima. Nasa pagitan ito ng bayan ng Barobo at Hinatuan. Ang bayan din ng Tagbina ay approximately 39.7 kilometers away mula sa lokal ng Mangagoy, kung saan matatagpuan ang tanggapan ng distrito.
Hello po, mga kapatid, andito po tayo ngayon sa isa sa mga sikat na kape dito sa Tagbina, which is Ancobo Cafe.
Sa gitna ng simpleng bayan ng Tagbina, may matatagpuan kang tambayan na may lutong bahay na lasa at relaxing na vibes. Perfect to for catching up with friends, studying, or just enjoying a good cup of coffee. Must try ang kanilang blue lemonade. At syempre, ang mga comfort food na swak sa budget, kagaya nitong ham at cheese sandwich with fries. Kaya naman, kung mapapadaan kayo sa Tagbina, don't miss this hidden gem. Approximately 3.7 kilometers mula sa Kubo Cafe ay matatagpuan natin ang lokal ng Tagbina. Narito ang araw at oras ng pagsamba sa lokal ng Tagbina. Thursday, 6 a.m. at 6 p.m. Linggo, 6 a.m. at 10 a.m. Ang pagsamba ng kabataan ay tuwing Linggo, 8 a.m. Mainit ba ang panahon? Tara, samahan niyo kami sa isang perfect spot para mag-chill. Welcome to Libuacan Cold Spring. Matatagpuan ito sa Barangay Carpineto, Tagbina, Surigao del Sur. Bukod sa lokal ng Tagbina, ang isa pang lokal na malapit dito sa Libuacan Cold Spring ay ang lokal ng Tagongon. Narito ang araw at oras ng pagsamba sa lokal ng Tagongon. Huwebes, alas 6 ng umaga at alas 6 ng gabi. Sabado, alas 6 ng gabi. Linggo, alas 6 ng umaga. Ang pagsamba ng kabataan ay Linggo, alas 8:30 ng umaga. Isa ang Libuacan Cold Spring sa mga paboritong pasyalan lalo na tuwing weekend. Ang lugar na ito ay napapalibutan ng maraming punong kahoy na wari sumasayaw kasabay ng hangin. May konkretong hagdang pababa patungo sa sapa at isang tulay na kahoy na nag-uugnay sa magkabilang panig. At kung sakaling iniisip mo kung saan ka pwedeng maupo upang namnamin ang tanawin. Malalim, malinaw at malamig ang tubig. Ang bukal na ito ay perpektong lugar para magpahinga at magpalamig ng isipan. O kung nais mo lang ng tahimik ngunit maganda at relaxing na karanasan kasama ang iyong mga kaibigan at mahal sa buhay.
Nag-enjoy ba kayo sa ating pinuntahan ngayon? Kung oo, samahan niyo po ulit kami sa ating next adventure. Marami pa tayong pwedeng puntahan at mga destinations na madiscover dito lang sa Caraga Region. Kaya naman, bisitahin niyo na rin ang Tagbina, Surigao del Sur. Ug alina mo sa Caraga!
Maraming salamat kay Ate Janeline and Kuya Jevy from Distrito ng Bislig City, Surigao del Sur. At hello po sa inyo and to the rest of the team. At saka hello din kay Ate Kesha na nakasama rin natin dito sa Agusan del Norte. So ayun, balik kayo dito.
Yeah, <laughs> balik ka na dito, Ate Keisha.
<laughs> Ayun. At binabati rin po namin ang tagapangasiwa ng Distrito ng Bislig City, Surigao del Sur, ang kapatid na Danilo Gala Jr. Gayon din po sa kanilang pangalawang tagapangasiwa ng distrito, ang kapatid na Arnie Javier. At sa kanilang katiwala sa kapisanang pansambahayan ng distrito, ang kapatid na Jerry Kapanpan.
Ayan, magandang araw po sa inyo and naku Ate Tin, pag-usapan na natin yung travel load natin sa Bislig City kung saan pumunta sila sa isang cafe doon sa Tagbina, Surigao del Sur and sa Libuacan Cold Spring. Ayan, nakapunta ka na ba doon sa dalawang lugar, Ate Christine?
Yes. Wala pa.
<laughs> Same.
<laughs> <laughs> Lahat ng pag tinatanong ako dito kung nakapunta, wala pa. <laughs> Hindi ko pa talaga na ano ang Caraga eh.
Ako din. Oo nga. Kung saan tayo mas malapit naman.
Ayun. <laughs> Kung saan tayo mas malapit. Pupunta pa talaga sa malayo.
Oo nga. Ako din, Ate Tin, tanungin mo. Ay, sumagot na pala ako kanina.
Ay.
<laughs> Sabi ko pala same.
<laughs> Sinagot na yung tanong mo.
<laughs> Oo nga pala.
<laughs> So pareho tayong hindi pa nakapunta.
Oo, hindi pa talaga.
Pero nakita nga natin, di ba, Ate Je, grabe, simula pa lang ng travelogue, ginutom na agad tayo.
Oo nga. Cafe agad.
<laughs> Di ba?
Hindi ko pala swimming muna.
And aside dyan, enjoy na enjoy din ang ating mga kapatid mag-swimming sa Libuacan Cold Spring.
Yes.
Ikaw ba, Ate Je, ano ba ang pinaka nagustuhan mo sa cafe at sa Libuacan Spring? And ano ang pinaka gusto mong gawin sa dalawang spots na yun?
For me, <laughs> ano yung tanong? <laughs>
<laughs> Pag iisa-isahin, i-describe mo daw ano yung gusto mo.
Ah, anong gusto ko doon gawin?
Sa cafe, gano'n.
Syempre sa cafe kakain. <laughs> Ano, swimming tayo doon.
<laughs> Malamang.
<laughs> Kakain tayo ng cafe.
<laughs>
Pero, yes, mag-explore. Siguro, may explore ng mga menu yun, ng mga.
Oh, yun. Tatry ng bagong food.
Yes, oo. I-experimentohan natin yung mga <laughs> food. Kung ano na ihalo.
True. <laughs> Halo-halo. <laughs>
<laughs> Pero as a matcha lover, hahanapin ko talaga yung matcha doon sa kanilang cafe, yes.
Yun. Ho, kape.
And then sa Libuacan Cold Spring naman ay, i-enjoy ko yung pag-swimming. Ano, magkape ako doon. <laughs>
<laughs> Dali mo na yung kape mo doon.
<laughs> Pwede, pwede nga pala. <laughs> Huwag lang itatapon kasi makikita masyado yung brown dahil sa linaw ng tubig.
Sobrang linaw.
Yes. Ikaw ba, Ate Tina, ano yung gusto mong gawin dun sa dalawang spots natin?
Doon sa Kubo Cafe, parang maganda talaga siya na pang-relax. Pero kung sa akin, gusto ko mag-work doon. <laughs> Dadalhin ko lang yung ano ko, dadalhin ko laptop ko, and order lang ng kape.
Ay! Yes, perfect. Para mag-chill.
At, di ba?
Yes.
Relax, relax lang. Then after ko mag-work, pupunta na ako doon sa liwanag. <laughs> Tapos swimming na agad ako.
<laughs> Isahan na.
<laughs> Oh, di ba?
<laughs> Yes, totoo yan, Ate Tina.
Sulit, di ba?
And of course, don't forget, these places are not just for fun.
Yep.
They're also a great way to support local spots and communities. Kaya habang nag-enjoy tayo, natutulungan din natin ang ating mga local spots.
Yes, tama ka dyan, Ate Je. At ngayon naman, let's take a break muna. Magbabalik pa ang ating programa pagkatapos po ng maikling pagpapakilala at paalala mula sa ating himpilan.
Nakikinig kayo sa Iglesia ni Cristo Radio, DZEM 954, ang tinig ng katotohanan.
Eddie?
Nay! Julian po.
Nasaan si Eddie?
Nay, si Kuya nasa abroad po. Siya ang nanay ko.
Ah,
Mabait pero sadyang marami nang nakakalimutan. Pero kahit ganyan si nanay, isang bagay ang hindi niya nakakaligtaan. Nay, ang aga naman natin ngayon.
siyempre naman anak. Linggo ngayon eh.
Ito ay ang tungkulin niya sa Diyos.
Nak, mamaya ha. Alas 8 tayo sa kapilya. Dapat maaga tayo doon.
Yan si nanay, kumupas man ng alaala, mananatili ang tanging yaman niyang hindi makakalimutan ng puso kailanman.
Ano to?
Damit. Bagay po yan sa'yo, Nay.
Wow, ang ganda. Salamat, Julian.
Laging sinasabi ng nanay ko, tandaan ko raw yun. Sabi ng tatay ko, yun daw ang nais ng Panginoong Diyos. Sabi ng magulang ko, dapat lagi kong taglay ang katapatan.
Sir, naiwan niyo po itong wallet niyo.
Ay, salamat. Nasaan ko ba ito naiwan?
Nakita ko po sa counter doon sa coffee shop. Buti na lang po nakita ko kayo.
Sabi ng mga magulang ko, ang katapatan ay ang paggawa ng tama, may nakakita man o wala.
Isang paalala mula sa INC Radio, Caraga Satellite Studio.
INC Radio Reminders.
Mula sa mga simpleng salita,
Anak, maraming maraming salamat sa padala mo. Makakabili na kami ng gamot ng iyong tatay. Maraming salamat.
Naku, inay, wala po yun. Ang mahalaga, maayos po ang inyong kalusugan ni Itay. Mag-iingat po kayo dyan lagi.
Na may kalakip na kahit na mumunting bagay at sorpresa na nadudulot ng tunay na kasiyahan.
Hi, Ma! Flowers for you! Love you po!
Oh, nagulat naman ako sa'yo. Ano meron?
Wala po, Ma. Nagagawa po kami ng project sa school. Naisipan ko po na gawan kayo ng paborito niyong bulaklak.
Oh, ang sweet mo naman. Manang-mana ka sa papa mo.
Lalong higit sa mga panahong mabigat at may pagdadalamhati.
Ate, kaya mo po yan. May awa po ang Diyos, malalampasan mo rin po ito.
Basta mula sa puso, madadama ang sinseridad na tunay na magpapangiti sa ating mga mahal sa buhay.
A few reminders from INC Radio. Because in INC Radio, we care as family.
Alright, nagbabalik po tayo and nakikinig pa rin po kayo dito sa INC Radio Caraga Satellite Studio, Ali na sa Caraga. And syempre, di pa tapos ang mga segment natin for today, Ate Tina, no?
Yes.
Hindi nagtatapos dyan ang mga aabangan ng ating mga viewers and listeners.
Yes, Ate Je, dahil ito na ang ating next segment for today's episode, ang ating Kapisanan in Action. Alamin natin ang mga aktibidad pangkapisanan na isinagawa at isasagawa mula sa mga distrito dito sa Caraga Region. Kaya po, panoorin po natin ito.
Ali na sa Caraga, Kapisanan in Action. Agusan del Norte, Recent Activities. Buklod Night, sinagawa noong June 15 sa lokal ng Ampayon. Kadiwa Unity Games, sinagawa noong June 8 sa Cabadbaran City. Coastal Cleanup Drive, sinagawa noong June 7 sa lokal ng Libertad. Binhi Cooking Challenge, sinagawa noong June 7 sa lokal ng Libertad.
Upcoming activities. Musical Evangelical Mission isasagawa sa August 3 sa Capitol Gymnasium. Agusan del Sur, Recent Activities. Kadiwa and Binhi President's Meet sinagawa noong June 15 sa Sibagat Area. Binhi Cleanup Drive sinagawa noong June 14 sa lokal ng Katipunan. PNK Tagisan ng Talino District Level sinagawa noong June 14. Surigao del Norte, Recent Activities. Kadiwa Meet and Greet sinagawa noong June 13 sa lokal ng Ilaperal. Mr. and Mrs. Chef sinagawa noong June 20 sa Tabuklin Residence. Tandag City, Surigao del Sur. Upcoming activities. PNK Tagisan ng Talino sasagawa sa July 5 sa EDM Covered Court. This is Kadiwa isasagawa sa July 5 sa EDM Covered Court. Coastal Cleanup Drive isasagawa sa July 4 sa lokal ng Bitaugan.
Talaga namang nakakatuwa ang mga aktibidad pangkapisanan na isinagawa ng mga distrito dito sa Caraga Region mula sa iba't ibang kapisanang pansambahayan. Mapabuklod man, Kadiwa, <laughs> o Binhi at iba pang mga samahan.
Yes, tama ka dyan, Ate Jay. Kaya naman, abangan din po ninyo ang mga upcoming activities ng mga distrito at sana ay magkita-kita po tayo lahat sa mga aktibidad na ito. Ayun. So, Ate Je, what's the next for our episode today?
Uwi na po tayo. Tapos na po kami.
Okay. <laughs> Uwi-uwi na eh. <laughs> Di pa. Wala pa, Ate Je.
<laughs> Ito na nga, isa sa mga inaabangang segment natin dito sa Alina sa Caraga ay ang
Traveler of the Day. Wow! Sino kaya ang makakasama nating Traveler of the Day? Ate Je, kilala mo na ba?
<laughs> Same question, Ate Tina, no? Kaya naman, huwag na nating patagalin pa. I-welcome natin ulit ang distrito ng Bislig City para sa ating Traveler of the Day.
Hello po mga kapatid. Ako po si kapatid na Jeve Lorenzana mula po sa lokal ng Barcelona. Para sa aming naging adventure, pumunta po kami sa bayan ng Tagbina. Na-amaze ako dahil marami din palang pwedeng pasyalan sa Tagbina at ayun nga, napuntahan namin ang ilan sa kanilang sikat na pasyalan. Doon po sa Ligwakan Cold Spring, sobrang na-enjoy ko po yung paglangoy ko doon. Malamig at refreshing din yung tubig. Malinis din po ang tubig doon at mahigpit din sa pagpaalala ang mga caretakers doon na bawal magdala ng food and drinks.
Malapit sa premises ng tubig, which is a good thing para maiwasan na maiwan ang kanilang mga basura doon sa paligid. At doon din naman po sa Kubo Cafe, ay sobrang nakaka-relax po ang ambience, fresh air at ang ganda po ng view. Talagang makakapag-unwind ka habang nag-i-enjoy sa masarap na pagkain. Kaya naman mga kapatid, idagdag niyo na po sa inyong travel list ang bayan ng Tagbina dito sa Surigao del Sur. At kung gusto ninyong makita ang iba't ibang tourist attractions, at kung gusto ninyong makita ang iba't ibang tourist attractions dito sa aming distrito, well, ali na mo sa Caraga.
Ayan, maraming salamat po muli sa ating mga kapatid mula sa Bislig City, Surigao del Sur. Mukhang nag-enjoy talaga ang ating mga kapatid ano, sa kanilang mga pinuntahan sa cafe, sa Tagbina at sa Libuacan Cold Spring.
Yes. Yes, oo nga, Ate Je. Pero ikaw ba, Ate Je, ano yung mas gusto mo sa dalawa? Mag-chill at mag-relax sa cafe or mag-swimming sa cold spring?
Ayan. Ako, gusto kong mag-swimming sa cafe. <laughs>
<laughs> Mag-swimming sa kape. Parang yan yung gusto ko.
Ay, hindi pala akin. <laughs> Mag-chill sa cold spring.
<laughs>
<laughs> And <laughs> oo, kasi parang both.
Nakakalito ba?
Mag-chill, mag-relax. <laughs> Basta both.
<laughs>
Basta gusto ko siguro first na sa cafe. Kaya first sa swimming, tapos mag-chill sa cafe.
Tama. Pwede, pwede.
Ganun talaga. <laughs> Naisip tuloy ako eh. Ganun talaga.
<laughs>
Sorry guys, both ako. <laughs> Ay, tsaka naalala ko sa'yo, Ate Tin, sinabi mo before, nalamigin ka.
Oo.
So, hindi mo ata masyadong gusto yung cold spring. Feeling ko, sasabihin mo yon. <laughs>
Kaya nga naisip ko, bibili ako ng hot coffee doon. <laughs>
Dadalhin mo sa Libuacan.
Sa Libuacan. Doon ako magkakape.
<laughs> Oo, tama din.
Di ba? Parang hangin pa lang doon sa cold spring, parang ramdam mo na yung lamig, di ba?
Oo. Yes.
Tapos doon ako magkakape.
Gusto mo magkape.
Oh, di ba?
Wow!
Perfect. <laughs> Pinagsama ko na yung dalawang ano.
<laughs> Correct.
Bumili ka pa talaga, pumunta ka pa talaga ng Kubo Cafe para dalhin sa ano.
Oo nga.
<laughs> Why not, di ba?
<laughs> Oo nga. Ikaw na lang kaya magtimpla. <laughs>
<laughs> True. <laughs> Ayun. Pero ito, paalala na rin, Ate Jen, no, bukod sa masaya at magandang puntahan ng ating mga tourist destinations, ay mahalaga pa rin talaga na sumunod tayo sa mga pinapatupad na rules sa ating mga pinupuntahan.
Yes, tama po yan. Para manatili ang kalinisan at ang ganda ng ating mga napupuntahan, para next time ay mababalikan pa tayong ganda na ibabahagi natin sa ating friends and family.
Yes, kaya naman bukod pa dyan, syempre ay bibigyan din tayo ng trivia ng ating mga kapatid tungkol sa Tagbina, Surigao del Sur dito sa kanilang Trivia of the Day. Let's watch this.
Ang Tagbina ay hango sa pangalan ng ilog na dumadaloy sa paligid nito, kung saan ang mga katutubong naninirahan noon ay sumasakay sa bangka at nangingisda ng mga isdang tulad ng haluan o mudfish, hipon at ulang. Ang bayang ito ay may 25 barangay at ang ilan sa mga dialekto na ginagamit dito ay Cebuano, Kamayo, Tagalog at Surigaonon. Ang isa sa mga produkto ng bayan ng Tagbina ay kape. Sila ang major producer ng Robusta Coffee dito sa probinsya ng Surigao del Sur.
And we're back! Maraming salamat po ulit sa mga kasamahan natin dyan sa distrito ng Bislig City, Surigao del Sur para sa ating Trivia of the Day. Yun, nakakatuwa naman yung trivia tungkol sa iba't ibang dialects na ginagamit doon, di ba, Ate Je?
Yes.
May Cebuano, Kamayo, Tagalog, at Surigao noon. Di ko in-expect ganun pala kadaming dialekto doon.
Kadami. Oh, may alam ka bang salitain doon, Ate Tin, maliban sa Cebuano?
Wala. <laughs>
Same.
Cebuano lang talaga.
Tagalog, yun lang din ang alam namin.
<laughs>
Mga ano lang, yung mga small na Surigao na lang, mga si Ja, Badya, mga ganun, ganun lang.
Sa Surigao noon. Oo. Oo. Rakan.
<laughs>
<laughs> Yun lang din alam ko. <laughs>
Pero talagang nakakabilib din. Kasi it shows how diverse and inclusive their community is.
Yes.
Parang kahit saan ka galing, welcome na welcome.
Yes, at bukod sa ating bawat lugar ay may kanya-kanyang charm, meron ding mga kwento and pinagmulan na mas magpapakulay sa ating adventure with family and friends. Kaya swak na swak para sa kahit ano, na anong trip ang hanap mo.
Correct. Kaya naman sa ating mga viewers ay abangan niyo po muli kami sa susunod na Sabado dahil marami pa tayong ihahandang adventures na hindi lang bubusog sa mata at tiyan nyo, <laughs> kundi pati na rin sa mga trivia na bubusog sa atin ng kaalaman.
Yes naman, Ate Je, dahil syempre dito sa Ali na sa Caraga, gusto natin busog sa new experience and learnings ang ating mga viewers and listeners. Kaya naman, kada episode talagang sinusulit natin.
So, mga Ate Tin, pero bago po tayo magtapos, nais po namin pasalamatan ang mga nakasama namin ngayon sa ating programa, sa mga ate at kuya natin mula sa mga distrito dito sa Caraga Region, at syempre sa ating mga kasamahan dito behind the camera.
<laughs>
Maraming maraming salamat po sa inyo lahat, sa lahat ng mga nakasama namin dito sa set.
Ayun.
Yes!
And maraming salamat din po sa lahat ng mga District Multimedia members dito sa Caraga at sa lahat ng ating mga avid viewers and listeners na walang humpay na sumusuporta sa atin. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat at sana po ay nag-enjoy din kayo ng husto sa ating episode today.
Ayan, binabati at pinasasalamatan din po namin ang ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, at ang pangalawang tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Angelo Eranio V. Manalo.
Yes, and it's a wrap! Sana po ay muli po namin kayong makasama next week dahil ito, sasabihin na namin.
Yes!
Next week! Ay, <laughs> may pa ganun.
Excited ako dyan.
<laughs> Pupunta tayo sa probinsya ng Surigao del Norte!
Yes! Naku, kaabang-abang talaga basta Surigao del Norte, Ate Christine.
Yes, it is!
Ano? Ate Christine?
<laughs> Christine! <laughs>
At excited na tayo malaman kung saan tayo next week sa Surigao del Norte. Naku, saan man kaya tayo dadalhin natin Tina, no?
Yan, akala ko nga tapos na, ubos na lahat ng ano sa Surigao.
Oo, meron pa pala.
Pero pa pala, syempre, malalaman natin yan natin, Jess, sa susunod nating episode.
Marami pa.
Panibagong kwento na naman ng adventure at discovery ang ihahatid namin sa inyo next week. Kaya sana ay makasama namin kayo ulit. Same time, 3:30 p.m. Philippine Standard Time. At sama-sama tayong humanga, matuwa at maglakbay sa ganda ng Caraga. Muli po ako ang inyong Ate Christine.
And ako po si Ate Geraldine. Maraming salamat po ulit sa inyong patuloy na pagtangkilik sa aming programa.
Yes, dahil kung ang hanap ninyo ay adventure and fun,
Masayang usapan at kwentuhan,
Alina sa Caraga. Bye po!